Hindi makikita yung mga... Good day and good morning. Pasok na naman tayo. So kita nyo, naka pagpagupit na tayo kahapon. So, yan. Lalabas na tayo ng bahay. Ano nangyari sa kwedya natin? Parang lilipad. So, off na natin tong ilaw. And then, labas na tayo. So, muna ito muna. <clears throat> Diretso na tayo sa labas. So, it's a beautiful morning. Ayan. Ganda ng ano natin, araw. Talagang nakakasilaw. And as you can see, another day. Balik na naman tayo sa trabaho. Lalagari na naman. Siyempre, panibagong uh, pakikibaka today. We'll see kung anong mangyayari ngayong araw na to. <clears throat> Grabe. Ang ganda ng ano ko, ng gupit. Hmm. Talagang perfect yung pagkakagupit kagabi. Tsaka presko. Hindi kagaya kahapon ng mukha akong sabukot. Pero anyway, dito na tayo sa workshop. Lapit lang kasi yung accommodation namin. So ito na yung workshop. Ganito dito sa Sakaka. Hindi kami kagaya ng ibang area na malayo yung inuuwian. So yan, fresh na fresh na naman tayo. <laughs> Maalikabukan lang naman. Pero anyway, mamaya pagpapatuloy natin. Makikipagchismisan muna tayo kasi makikipag-ano muna tayo. Puporma muna tayo dito sa workshop. Medyo wala pa tayong almusal kundi tsa. But anyway, hindi, hindi na yung mahalaga. Mahalaga eh may nakasalang na para sa ating uh, P M service. So asikasuhin muna natin. At uh, i-check ko muna tong unit na to.
A few moments later.
Breakfast muna tayo. So iba naman ito dun sa inalmusal natin. Medyo maliit na tinapay ito. Kubos. Ayan o. Similar sa kubos. Pero ano siya? Fresh na fresh bago luto. Mainit pa. So may kasama na siyang sausawan. Ayan o. Ito. Ito yung dip niya. So yun. Magbe-breakfast muna tayo. Saglit. Bago tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, trabaho for today. Dito tayo ngayon sa workshop at ito nga si Arnold. Akala ko Nepali. <laughs> Kasi nung isang araw, uh, meron ako kinakausap, Tagalog ako ng Tagalog, pero ayaw niya sumagot. Yung pala, Nepali pala siya. Ito naman, mukhang Nepali pero Pilipino pala to. Kung di siya nagtagalog kanina, eh hindi ko malalaman ng Pilipino. Baka kasi Nepali to si Kabayan eh. Yan, si Arnold.
Hello.
Baka may gusto kang batiin.
Ah, shout out sa mga taga Pilipinas dyan.
Yan, manawagan ka na.
Oh, sa anak ko.
<laughs> Yan, oh.
<laughs> Quincy.
<laughs> Hanga ako dito sa tropa ng Sakaka, talagang napakaagap. Bukod sa maaga, maagap pa. So marami na sila nagawa ngayong araw na to. Doon pa lang sa isang unit, ah, dalawang unit na yan na nakasalang. So yung isa, problema yung gulong, palit. Then yung isa, P M, P M service natin. So hindi ko lang alam kung meron tayong filter na kagaya niya. Ano ba to? Manual? Matic?
Manual.
Manual pala. So magkaiba yung manual sa matic.
Pag wala,
So yung air filter nito, Hindi kasi, bakal kasi pag ano eh, matic. So yun lang, yun lang problema natin. Hindi ko sure kung meron siyang kapareha. Pero for sure wala. Lahat kasi ng in-order namin puro ano, automatic. Di ba, i-note ko na lang.
Oo.
Yun na kailangan makabili. Sabihan ko na lang si Richie. Pero palinis mo na lang muna. Dito, dito.
Ako na na.
Dito mo na lang muna. Pangalan mo ulit?
Jason.
Si Jason, ayan.
Ano ba, i-vlog mo?
Nakasama pala natin to last time, no? Nung sa birthday ni, ano, ni Engineer Ma Marwin.
Marvin.
Ayan. Ngayon na tayo nagkita ulit.
Shout out.
Shout out sa kanya. Kung baka may babatiin ka.
Uh, shout out sa pamilya.
Ayun. Ayun.
Pilipinas.
Sige, sige.
Later.
Kain muna kami ng lunch dito sa Maria Restaurant. O, kung anong meron dito. Pero mukha namang masarap. So, ayan. Maria Restaurant. So, pasok na tayo sa restaurant. Assalamualaikum. So, ito naman yung lunch namin ngayong tanghali. Lunch ngayong tanghali. <laughs> Chicken paham. Ayan. Meron tayong uh, veg or salad and chicken paham. And then tomato puree. Tapos yellow rice. Ayan. So, kain muna tayo. Panalo yung manok. Sarap. Masarap siya. Para siyang may mang inasal. Mm.
So dito pa rin tayo sa workshop. At uh, ito, bali forklift naman yung tinitira ni Saber. So ayun yung reading niya. Medyo hindi kita sa camera. So ayan, medyo ginabi na tayo. Time check natin is six oh one ng hapon. Siguro by tomorrow, ang schedule ng lahat ng mixer, no, for service. Para mas organized, mas maganda. Para at the same time, dire-diretso yung ano natin, pasok. So yun, in-advise ko na rin na mag-schedule kami bukas ng mixer para hindi rin hassle sa mga iba pang mga unit na. Anyway, let's call it a day. Siyempre, natapos na naman yung ating trabaho. At ayun nga, ito na lang hinihintay natin yung pick up na to. L two hundred na Mitsubishi. So pag natapos ito, eh, siyempre, pwede na kaming lumabas ni Saber para kumain. So hanggang dito na lang natin tatapusin itong ating vlog for today. I hope na nag-enjoy kayo. I hope na meron kayong natutunan. Hanggang sa muli. I'll see you on my next upload.